Dito mga kalingap, ikot po ulit tayo. Nawala na po si Tata doon. At subukan po natin isa-isahin yung mga bahay po dito para lahat po sila mapaabutan po natin. Ayan. Ayan po. Ay, may mga tuta sila rito. Oh. Kikit ng mga tuta po nila mga kalingap. Oh. Tutulog pa. Uy, gising. Ano to, babae, lalaki? Uy, lalaki. Ito, babae.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jimsan Mindanao. Palakpakan po natin.
So ito mga kalingap, at lipat ulit kami dito sa kabila.
Pasok kami.
As usual, kasama ulit po natin si Tata, ang walang kasawa-sawang tumutulong po sa atin. <laughs> Yan sila.
Pasok kami.
Tara, pasok tayo. Pasok tayo mga kalingap. Uy, kusina agad. Ang bira. Pagpasok natin, kusina agad.
Iyo.
Ano? Anong pangalan niya, te?
Sheila.
Sheila.
Sheila Tayal.
Ah, Sheila tayo. Yung mister mo?
Wala siya dito.
Ay, wala rito. Bakit?
May ano yun?
Sideline.
Ay, may sideline. Ay. Ilan na anak niya?
Isa.
Ay, isa lang. Bakit isa lang?
Tipid eh.
Tipid. Malamig pa man din dito sa lugar ninyo. Pambira, ba't isa lang? <laughs> Ay, may dala pa pala kami para sa inyo yan. Yan po ay bigay po ni Ma'am Claire.
Sige, sige, maraming salamat.
Salamat po.
Tanggalan talong sila.
Salamat daw. Huwag ka mahiya. <laughs> Ganda-ganda mo, nahiya ka, pambira.
Sabi niya daw, maraming maraming salamat.
Ay, wala naman.
Walang ano man. Wala lagi.
Ito po yung lutuan po nila mga kalingap po. Halos lahat po na napupuntahan po natin dito, ganito po yung kalan po nila. Bato. Tapos ano, kumain na ba kayo? Kumain na sila. Ano kayang kinain nila? Tingnan natin. Tingnan natin. Uy, sarap. Wow, ubos na yung kanin. <laughs> Ubos na yung kanin mga kalingap.
Ilan taon na yung anak niyo?
3 po.
Hmm?
3.
3? Ah, maliit pa. Babae, lalaki?
Babae.
Ah, babae pala yung anak niya, ate. Tapos yung kayo po, lehitimo na taga dito?
Taga dito po.
Yung mister mo?
Taga dito po din.
Ha?
Taga dito po.
Lakas!
Walang ka alam ba? Lakasan mo yung boses mo.
Ah, taga dito din. Ah. Si ate, ah, kapatid mo yan?
Dili.
Ano?
Magpinsan mi nga ko, magpinsan mi.
Ay, pinsan kayo?
Oo.
Ay, dito ka. Mas malakas ang konti boses.
Nabe ko alam do.
<laughs> Lagyan natin to dito mga kalingap.
Tala dilot.
Ah, dito.
Di, ay kan.
Surang eh.
Kung kumain na ni Chan.
Yung bayo eh.
Oh, pinsan sila.
Kailangan daw magin ko.
Ah.
Itong anak niya.
Ay, pala yung anak niya. Babagong ligo din.
Kita mo guro yan ini. Ha?
Saw mo.
Ikus kay mong tingog eh, di ba kol?
Oh, oh, lakas.
Mo.
Lakas ba? Parang yung tinig mo, para kang nagagalit ba?
Dumagi ka ko.
Lakas.
Kalau ba kung mo sa util ba bok mo la.
Di ba pag nagagalit ka, malakas ang boses? Dapat ganun din.
Nye ko coba ba bok ko.
<laughs> Halos lahat po sila dito mga kalingap, bali ay magkakamag-anak. Bali magpinsan buo kayo.
Hindi lang ka maghugas ng plato nak. Gawasa.
Alis ka muna dyan. Baka matamaan ka sa akin mamaya.
Eh, ilang pasok tanan. Kanay.
Bali magpinsan buo ba kayo?
Oo.
Magpinsan sila.
Magpinsan buo.
Kaya bukan sila.
Bali yung mama mo tsaka
Sa kol.
yung mama mo tsaka mama niya magkapatid.
Oo.
Ah,
Para ba kalau kapatid
yun pala. Ganda yung mga ano nila dito mga kalingap. Kahit nasabihin natin na mababa po yung yero po nila, yan. Mababa po yung yero.
Mababa pero maraming butas.
Maraming butas, maraming mga between. Pero malamig po dito sa lugar po nila, ganun pa man, kahit mababa yung yero.
Malamig pero isa lang anak.
Ito ko ate.
Yun nga lang, ba't yun nga nagtataka ako, ang lamig-lamig, ba't isa lang?
Kasi
Doon ko.
Ilan anak mo? Tatlo na?
Oo.
Tatlo, tapos ito lang isa.
sa budget eh.
Upat na.
Kaya, kuripot naman itong mga to sa anak. <laughs>
Plus school.
Oh.
Yan po mga kalingap, siya napaka mahihain ni ate talaga. Huwag kang mahihain.
Huwag kang maghiya magtanong alam ko.
Pambira. Ito po yung ano po na. Sige, pakita po yung bahay po nila.
Sige, sige, pasok, pasok.
Ito yung bahay po nila mga kalingap.
Sige, pasok ko muna.
Yes.
Yan. Ito rin po yung pinakakwarto po nila.
Yan ang kwarto nila.
Yan.
Malapit sa bangin.
Malapit din sa bangin to?
Meron.
Bangin din yan?
Oo, nandito. Tignan mo na.
Ganda rin po itong bahay po nila mga kalingap, malinis. Kaya sabihin po natin na yung ano po nila dito ay lupa, pero napakalinis po.
Judge ng ibang tao, tignan mo muna yung bahay mo.
Oh, malinis po yung bahay po nila. Kaya na ganito.
Mana mana.
<laughs> So, ilan taon na po kayo?
20 po.
20 yung mister mo?
26.
26. Sino mas matanda sa inyong dalawa?
Kung magulang siya. Magulang ko siya.
Yung mister niya, ang edad.
Mas...
26 ko.
Ah, 26 mo. Ay, kasi, oh, Tagalog kasi, pambira naman.
Ko.
Terus na tubo.
<laughs> Pero hindi nagkakalayo yung itsura nila mga kalingap, parang magkaidaran lang.
Terus. Dot bugoy kena nang yun.
Turun.
Tidak ada lebih ni.
Parang magkaidaran lang sila, hindi nagkakalayo.
Ya. Yes. Kena tubo gede ro.
Nahiya lang po sila mga kalingap. So, bali yun po mga kalingap at patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap.
Nabay. Marami.
Si Ate na Vlog, Kalingap Rab. So, si Val Santos Matubang, syempre po siya. Siya ang pinaka-head po ng Kalingap.
Tayo bumaklok mo ito. Maraming maraming salamat.
So, yun po, at ingat po tayo lagi and God bless.
Tignan nyo na lahat deh.
Bye-bye po.
Maraming salamat po.
Okay po. Okay po.
Dong, Tagalog.